Mga boss, uh, may share lang akong video sa inyo, ano. Itong kay Idol, uh, nabili sa Pangasinan. Hindi ko napapakita si Idol dahil nga baka ma-involve pa si Idol, ano, sa mga kuan. Ito naman, boss, payo ko na lang sa mga bibili ng motor second hand. Magkano bili mo, Idol? thirty. thirty thousand. Ayan. Ayan si Idol, oh. Oh, ayan pa, ha. Baka sabihin niya gawa-gawa ko lang. Ah, ito mga boss, thirty thousand ang bili ni Sir, galing Pangasinan, maingay. Oh, sa mga magtatanong naman, ay wala ka naman video ano, hindi ko na lang binidyohan at marami pang gagawin mga boss. Ayan, nakita ko lang sa nangyari ng kay Sir, sobrang daming sira. Ayan mga boss, thirty mil. Sa mga taga rito, oh, pwede nyo akong usapin, basta malapit-lapit lang mga boss. Ah, tutulungan ko na kayo sa pamaraan ng gano'n. Pwede nyo akong isama at okay lang naman, basta sagutin nyo lang ang gasolina. Walang problema sa akin. Para katulad nito kay sir, taga-Tanauan kayo sir, no? Malaking pulo. Ang problema hindi lang, siyempre hindi ko masasamahan si sir kasi galing Pangasinan to. So ganito mga boss ang nangyari. Ah, thirty mil. Pag mga mababa nga kasi ang presyo, ah, dapat may kasama kayong mekaniko. Ayan, ito ang sira mga boss. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan mga boss, oh. Kung napapansin nyo yung tapit niya, lumubog yung gitna. Ayan, bengkong. Lahat mga boss na tapit, sira. Ayan, oh. Maingay talaga ang motor na to. Tapos cam niya mga boss, ubos. Ayan, oh. Sira yan mga sir. Oh, ayan, oh. Kayo, kayo talaga lahat. Ayan, oh. Yung mga lalapat sa head. Katulad dito, sira din mga boss. O, kayo din ang intake. Yung dalawang cam mga boss, napakamahal nito. Kaya maingay yung kay sir. Yun ang pinakamahirap pag bumili kayo ng second hand na wala kayong kasamang mekaniko. Kasi pwedeng sabihin ng customer, tensioner lang yan, shims lang yan, ah, uh, guide, timing chain ang problema mga boss, ay hindi nga natin nasisilip. Kaya napaka, napakahirap bumili ng ano, second hand, lalo na pag mababa ang presyo, no? Kailangan eh kung may mauusap pa yung mekaniko, magpasama na kayo para hindi sayang ang pera. Katulad dito kay sir, napakalaki magagastos ito, palit to ng cam. Kaya hindi pa namin alam kung saan kukuha pa ng exhaust at walang stock na exhaust, intake lang. Yun lang mga boss, ang payo ko sa bibili ng second hand. Magsama nang ng mekaniko, huwag na muna magsulo at para hindi kayo mang, para hindi mangyari sa inyo tong ano, papalitan lahat, malaki mga gastos. Yun lang mga sir, maraming salamat.